Patuloy naman ang pagbuo ni incoming President Rodrigo Duterte sa mga magiging miyembro ng kanyang gabinete. Umaaksyon si Jun Loyola.
Unti-unti nang nabubuo ang gabinete ni incoming President Rodrigo Duterte. Kinumpirma niyang si dating Manila International Airport Authority General Manager Alfonso Cusi ang uupo bilang Energy Secretary.
Cusi is an organization man. And uh, I think he has the expertise. He has held so many positions in government before.
Sa isang pahayag, isusulong daw ni Cusi ang abot kaya at sapat na supply ng kuryente. Inilipat naman sa Labor Department si Silvestre Bello the third na naunang itinalaga bilang Chief Negotiator. National Security Advisor naman si dating A F P Chief of Staff Hermogenes Esperon. Sa NEDA ilalagay si Professor Ernie Pernia ng U P College of Economics, habang ang naunang inalok sa pwesto ng D I L G na si Maribojoc Bohol Mayor Leoncio Evasco Junior ay Secretary to the Cabinet na.
You know, Evasco is a former communist. Pag inilagay mo yang sa D, D, D I L G, under niya ang pulis, mainit ang pulis sa kanya. Basta baka ang pulis pa ang magyari sa kanya.
Inanunsyo rin ni Duterte ang pagtanggi ni Gilbert Teodoro na maging Defense Secretary at Peter Laurel bilang Education Secretary.
Lahat sila, alam mo ano? The primary reason why they declined, because of the pay. Na nandiyan na sila ngayon, nakaset up ng buhay nila, and they cannot afford, they are not millionaires, but they're very good. Some are well-to-do, but still, the primary consideration is how much do I get to sacrifice in government.
Pero sa isang pahayag, itinanggi ni Teodoro na umatras na siya sa alok. Marami lang daw kailangang isaalang-alang bago ito tanggapin. Muli namang ipinagtanggol ni Duterte ang mga napili niyang miyembro ng gabinete. Sa kaso ni Congressman Mark Villar bilang D P W H Secretary, sisiguraduhin daw ni Duterte na walang magiging conflict of interest.
Mark naman, uh, Villar, I said, draw me a map showing where your developments are sa real estate and avoid making a road or alley there. Yan ang ano ko sa kanya. Para walang masabi yung tao.
Pamumunuan naman ang Presidential Security Group ni Duterte ni Army Colonel Rolly Bautista, pinuno ng Joint Task Group Basilan. Bukod sa pagtalaga ng cabinet members, pinag-aaralan din ni Duterte ang ilang nais niyang ipatupad sa bansa, gaya ng no relocation, no demolition policy, pagpapahinto sa black sand mining at pagwawakas sa tanim bala. Umaksyon, Jun Loyola, News five.
Be sure to come back. News five Everywhere. Copyright twenty sixteen.